Isa ka meat shop owner sa Barangay Sum-ag diri sa Bacolod City ang nadulaan sang heartbeat sa sulod sang 20 minutes, pero tigayon nga na-revive kag nabuhi para istorya sa aton ang iya nangin kapalaran sa isa naman ka episode sang RMCI MedTalk. Ini si Winston Panagiton sa Barangay Sum-ag sa Bacolod City, isa ka meat shop owner. Kung himutaran mo siya, malipayon, mapag-on, healthy. Sin-o bala ang magpinsar nga 9 months ago lang, pinsar anay sang iya misis nga si Reggie, mabiyuda na siya. October 2, 2023. Yara sa ila nga meat shop si Winston. Hinali na lamang nga nagsakit ang iya nga likod. Nagpamahulay ang bilog niya nga lawas. Wala na siya sang iban pa nga ginabatyag. Nakuha niya pa nga magpauli sa ila nga balay.
Nagpalamahulay lang ko nga amo to bala naglingin ang ulo ko. Then, amo to, pagkakaon ko, wala, bagbago, sige ko gyapon palamahulay. Ti, wala ko choice, siling ko, nagpadulong ko sa balay, kay para at least, siling ko, maano ni misis, kay ti nurse si misis, siling ko, at least daw ma-assist niya ko kung anong kuwan ko.
Ginkuhaan na siya sang BP sang iya misis nga isa man ka nurse. Indi normal ang iya nga blood pressure.
Primero, nag-80 over 6, 80 over 50 siya. And then next, kung hambal ko, "Dad, tama gid kanubo, ma-transfer ta bi sa room, kay i-flat ta ka, try ta, basi pa man lang mag-increase." Galing iya nga palamalhas, halin gid siya sa ulo, hasta sa dapa-dapa ya, as in kay irregular. Hambal ko, ano man? Hambal ko, hindi, yan kuhaan ko siya blood sugar, hindi manubo, kay 128, ay, 124 iya nga blood sugar. Tapos next ko nga kuha, nag 110 over 90. Ay, daw hindi na nami haw.
Nagdesisyon sila nga dal-on si Winston sa Riverside Medical Center gikan sa Barangay Sum-ag. Nakapanaog pa si Winston sa salakyan kag nakasabat sa pila ka mga questions. Pagkatapos sadto, wala na siya sa may madumduman.
In-interview ko sa triage, pero that time, mga siguro three questions, siguro hindi ko na maanan gid kay ti daw dili, daw kwan man ko. Wala na ko sang ma-recall.
Ano
Wo, bali amo na to, gahana na ko guro nga kwan eh, nga kundi gasabat pa ko kuno kay ang friend namon ni si Agnes, yung nasusunlog pa gani, gasunlog-sunlog pa ko, pero hindi ko na ma-recall.
Na-heart attack gali si Winston. Natabuan nga wala sa Bacolod ang iya doktor kag ang partner sini nga si Dr. Michael Cabalatungan nga isa ka interventional cardiologist ang yari sa Bacolod. Sang makabaton siya sang tawag, naghingagaw siya pa ospital. Oras ang iya ginalagas. Samtang naga-drive, ginpahibalo siya nga na-cardiac arrest na ang pasyente. Wala na nagapump sang dugo ang iya nga korason.
Ga-drive na ko eh. I was in the middle na, Riverside and home. So, nag-arrest. So, siling ko i-resuscitate, i-revive niya da. So, we do the ACLS and all. So, naabtan ko gid sila, pag-abot ko sa ER, naabtan ko gid sila nag-resuscitate. So, that was the time nga daw medyo, ti, syempre, panic na to ya si Mrs. She's totally like, you cannot talk to her anymore.
Mga 20 minutos nga gin-resuscitate si Winston. Tuman na ini kalawig nga oras. Usually, kung masobrahan sa 15 minutos, suno sa kay Doktor Kabalatungan, apektado na ang utok kag kidney sang pasyente. Natigayon nga na-revive si Winston pero indi estable ang iyang blood pressure.
Siguro more than 20 minutes eh, nga pag-resuscitate ni sa iya. Kay na-resuscitate siya, nagbalik siya, and then nag-flat na naman siya. So, very unstable. Yeah.
Flat, ano na siya?
Wala gatibok ang korason. Kadto ko siya, gasige sila pump, and then na-resuscitate, may ara na siya heartbeat. Dugay-dugay nag-flat na naman to siya, no? So, gin-resuscitate ulit.
Gani gin-istorya ni Doktor Kabalatungan si Reggie nga kinahanglan ni Winston magpaidalom sa procedure sa heart. Si Reggie naghalibog ang ulo kung ano ang himuon. Ang anak nila nga kamagulangan amo ang nagdesisyon nga ipaidalom sa procedure ang iya nga amay.
Siling ko, ti, the best is really to do procedure, no? Yes. Pero kay ti very acute, meaning bag-o-bag-o gid siya nag-heart attack, so fresh, fresh gid na dang blood clot. Ang iya na nga bara, total na siya. Wife ya daw medyo hesitant. Kay ti, even if we do the procedure and we become successful na open ta siya, be, we cannot guarantee nga makabugtaw si sir. Kay ti ang iya to sitwasyon was lawig ang resuscitation.
Barado ang ugat sa right side sang heart ni Winston, gani apektado ang iya nga blood flow. Si Reggie nagpinsar anay nga mabalo na siya. Halos tanan nga santos ginpangamuyuan niya na. Saksi siya kung paano nagalala ang sitwasyon sang iya mister.
Oh, hambal ko, ano man, ano sa diin man. Pero, syempre, as a nurse bala, possible, pero hoping.
<laughs> Damo gid ya eh. Damo gid ya gambal nga hindi na ko. Kay ti more than 15 minutes bala nga ko.
Yes, sir.
Amo na nga wala na oxygen na nga ako na. Amo na ginano nila.
Kay 3 minutes nga, after 3 minutes, you know, tapos violet. Oo. Di, syempre, as a nurse bala, 3 minutes after, violet na. Wala gid tanan, flat. What will happen after? Pero sige lang. Daw tanan nga santos, sige, panawagan ko na. <laughs> But we are very, very thankful nga gindiretso di siya namon. Because from Sum-ag, pwede ka kahapit. Ano mo, you have a lot of hospitals. So, Nagdesisyon, even ang duha ka bata, will go straight sa Riverside.
Oras ang ginalagas sang tanan para masalbar si Winston. Ginsulod na siya sa catheterization laboratory sa Riverside, isa ka bag-o kag moderno nga pasilidad sang ospital nga last year lang nagbukas. Istorya pa ni Doktor Kabalatungan, mabudlay ang sitwasyon kay si Winston nagawaras. Kinahanglan pa nila magpasulod sang wire sa iya nga ugat nga barado. Mabudlay, pero kinahanglan himuon para masalbar ang pasyente.
So amo to, wala BP. Sige lang, gabi nga waras yun sa cath lab. Yeah, that was the biggest struggle we had. Kay we had all the people around us to help. Pero ang waras niya was so, hindi kami ka-work properly. Kay ti, waras siya eh. Because he doesn't have blood pressure and he's coming out, you know, from an arrest. He doesn't know what he's doing actually. Way gid na siya kabalo. Way na siya animo. It was just reflexes, no?
Para kay Doc, isa na ka miracle kung paano tigayon masulod ang wire sa barado nga ugat niya kag nagawaras pa siya. Nabutangan sang tatlo ka mga stent ang ugat ni Winston kag tigayon nga nakapanalaytay liwat sa iya nga mga kaugatan ang iya nga dugo. Lunes, gindala si Winston sa Riverside. Martes siya ginpaidalom sa procedure, kag Miyerkules, nakabugtaw na siya. Suno kay Doc, maswerte si Winston kay may amo na sini nga pasilidad sa Bacolod City. Sang una, kinahanglan padal-on sa Manila ang pasyente sa mga amo sini klase nga sitwasyon.
So we're so lucky, he's so lucky nga at the time nga nag-arrest na siya last year, bag-o lang kami ka-open sa to eh. I mean, we just opened last year in February. No, February lang gid kami nag-start. Oo na. So
Pero nasugod kamo operation daw?
Nagsugod gid kami angiogram, angioplasty February. Ang bypass, we started, ang first namon nga patient, June. No, middle month of that year. So, 2023 is a big milestone for Riverside and for Bacolod. Kay ti, we all started these procedures nga before ya, syempre, Manila lang gid na mo, Manila, Manila gid, actually Manila gid, no? And Only those who can afford ang nagakadto, kay ti the transport, ang biyahe itself, expensive na, no?
Manila. Yes.
Tapos ti ang gasto niyo pang stay niyo to, no? Subong niya, it's here.
Si Reggie, dako ang pagpasalamat kay nakaupod niya pa sa gihapon ang iya nga mister. Nagapasalamat siya kay kada aga, sa kada pagbugtaw niya, may nagakiss sa iya.
I get a kiss every morning. <laughs> I always have my kisses every morning. Kasi it's the typical, ano mo, ng typical gid nga father, ana, hindi man super strict, strict lang. And then, na, aside sang siya is a very, very good provider. No, Pero nabuhinan ang pagka-strict nga ina bala <laughs> sa una, pag may problema, we will sit down. Okay, we'll talk. Isa lang ang may sala, tanan kamo dala. Kay istoryahan ang problema.
Nagbag-o ang kabuhi ni Winston. Hindi na siya makapabug-at. Wala na siya nagapa-stress. Kompleto na ang oras sang iya nga tulog. Wala nagapainit kag mas healthy na ang iya ginapili nga pagkaon. Mas ginapasalamatan niya ang iya nga pamilya nga wala nag-give up sa iya kag sa mga medical workers nga nagtinguha nga masugpunan pa ang iya kabuhi.
Nabal-an na nila nga ang hambal ni Doc nga magulay ko mo. Pero gin-pursue gid nila. Na lang, I'm grateful nga amo na bi nga tanan-tanan bala nga kwan, ginhimo gid yan nila nga ipagbato nila nga mabuhi ko. Amo na nga, I'm grateful nga tanan-tanan sa, di lang sa pamilya ko, sa ila man ni Doc, sa friends namon nga nagbulig pangamuyo, nga nag-normal na naman ang akon nga daily life.
May lang ra sa Riverside nga may amo ni ba?
Oo. Yung Riverside nga may ari diri. Eh, kung wala ni diri, ati wala gid ko.
Hindi malipatan sa mag-asawa ang ila inagyan nga nakapabaskog pa gid sang ila nga pag-inupdanay. Wala sila ginakapoy mag-istorya sang ila ginakabig nga isa ka himala.
Pero na bala ang iban makabalo nga amo ni natabo sa akon, may possibility.
Pwede.
Di man siya First day, second day, gin-opera-opera, pagka third day, nabugtaw ko.
Pwede gid.
Pwede gali matabo.
Actually, Prognosis.
You think, sir, nga miracle? Miracle na natabo sa imo?
Miracle. Nga, kuwan kay hambal nila, magulay gid ko, pero nga pagkatapos ang operation ko, the following day, bugtaw ko.
Ginpakigbahin nila ang ilang istorya para makahatag sang paglaom sa iban. Kabay pa ang istorya ni Winston makahatag sa aton sang inspirasyon nga indi mag-surrender kay man may ara sang paglaom. Ako si Romeo Subalog, ini naman ang isa ka episode sang RMCI MedTalk.